Ayun mga idol, money drop po tayo ngayon mga idol, no? Pasasalamat natin sa 1K followers na umabot tayo ngayon mga idol. 1K followers na po tayo. So sana ang makakuha nito mga idol, mag-share naman po kayo at sana palike din ng ating YouTube channel at saka Facebook page po natin. So dito po natin yan lagay mga idol, oh. Dito mga idol. Yan. Ayan mga idol, nandyan po yung ano mga idol ha. Ayan. So makita nyo po yung location dito mga idol. Yan mga idol, oh. Diyan. Yan po yung location natin mga idol. Ayan. Yan, tsaka dito. Alam nyo na po yan mga idol kung saan yan mga idol. Yung location natin. Ayan. So, sa lahat ng mga followers natin, tignan nyo lang po mga idol. Dito yung location natin. So, paki-comment na lang po sa makakuha sa ating money drop ngayon. Maraming maraming salamat po sa 1K followers.